Hello mga chats! For today's video, maghimay-himay ta aning ulo sa kalapati. Yes, ulo po ito sa kalapati. Torturin ko lang naman tong ulo ng kalapati tapos kukunin ko yung utak. Yes, yung utak po yung kukunin ko dito, guys. Yung utak na yan, yan yung ipapakain ko sa baby ko na. So guys, tanong ko lang, naniniwala ba kayo sa ano, sa palihi? Yung unang pakain ng baby nyo, dapat lihian nyo daw muna para hindi magkakasakit or kumbaga yung kung ano-ano kinakain ng baby nyo hindi magtatae, yung parang ganon. So ang ginawa ko sa akin naman, yung utak po ng kalapati yung pinakain ko sa kanya. Kasi sabi daw nila, pangpatalino daw to, pero ewan ko kung totoo. Basta. Pero wala namang mawawala kung subukan natin, 'di ba? Pero malay mo baka magkakatotoo. So we will see na lang after 20 years kung magkakatotoo nga. So i-update ko kayo, guys. So anyway, yung ulo pala ng kalapati, pinakuluan ko muna yon ng halos isang oras, mga 40 minutes yata yun. Tapos tsaka ko na siya hinihimay-himay. Tubig lang pala ang ilagay nyo, wag nyo nalagyan ng asin kasi yung utak ng kalapati, malasa na siya, parang creamy na siya. Kasi tinikman ko siya, creamy yung lasa niya. Tapos isa pa guys, dapat yung unang magpapasubo sa baby nyo is dapat yung ano, yung tatay. Kasi ewan ko, basta sabi daw tatay daw ang unang magpapasubo. At buti na nga lang may kalapati dito sa Germany kaya nakabili kami. Kaso nga lang, sobrang mahal. Lima yung binili ko tapos yung isa ginawa kong pet. Bali yung apat lang yung kinatay ko. Update ko na lang kayo guys kung tinuod man jud ni, kung mabaliktorya ni akong anak aw. Mas maayo. Kapoy man diay ni mag voice over oy, sakit sa tutunlan. <laughs> So ayan mga chats, hanggang dito na lang. Bye!